Isang dating mob character. Ngayon ay kasama na sa elite party ng isang S-rank adventurer. Pero sapat na ba ang kanyang support skills para makasabay sa tunay na laban? Alamin ang buong kwento sa Tagalog. Anime recap na ito ng Scooped Up by an S-ranked adventurer as a former mob. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para hindi ka mahuli sa mga susunod pa naming Tagalog recaps. Nag-umpisa ang eksena sa masayang selebrasyon ng party para sa pag-welcome kay Lloyd bilang bagong miyembro. Habang sila ay kumakain, tinanong ng mga miyembro kung anong klaseng tao ang master ni Lloyd. Gusto pa nilang makilala ito, pero sabi ni Lloyd, hindi na raw kailangan. Nagbiro si Cross kung baka mahigpit ang kanyang master. Tumanggi si Lloyd at sinabing medyo malambing naman ito. Napangiti siya habang naaalala ang mga nakaraang alaala nila ng kanyang master. Ipinakita sa flashback ni Lloyd at kanyang master. Napag-usapan nila ang pagpaplano ng una nilang misyon na kasama si Lloyd bilang White Mage. Pagkatapos ng plano, sinabi nila kay Lloyd na umaasa sila sa suporta niya. Matapos kumain, oras na para magpahinga. Nagulat ang party ng malamang wala palang kwarto. Si Lloyd, wala siyang pera pambayad. Mabuti na lang at pinahiram siya ng pera ng kasamahan para makakuha ng kwarto at makapagpahinga ng maayos. Habang nagpapahinga, naisip ni Lloyd kung gaano kabait ang mga bago niyang kasama sa party. Kinabukasan, nilagay nila ang mga gamit sa storage magic ni Lloyd. Tuwang-tuwa sila dahil hindi na nila kailangang buhatin ang mabibigat na kagamitan. Sa kanilang paglalakbay, nakarating sila sa isang tulay na gumagalaw. Mataas ito at mahirap daanan, kaya para malibang at hindi matakot, naisip nilang mag-usap ng kung ano-ano habang tumatawid. Lipat ang eksena sa isang misteryosong lalaki na nakabalabal at nagdarasal. Sa isang itim na kristal, tila may masamang balak. Bumalik ang eksena kay Lloyd na nagtatayo ng tent para makapagpahinga sila. Nagboluntaryo si Lloyd na humanap ng kawayan para sa apoy. Sa kanyang pag-iikot, nakakita siya ng prutas. Habang umaakyat siya sa puno, nakita niya si Yui at Silica na naliligo pero may paparating na halimaw. Agad na umeksyon si Lloyd para ilihis ang atensyon ng halimaw papunta sa kanya. Ginamit niya ang mga sandata nina Yui at Silica habang si Lloyd naman ay nagcast ng support magic. Madaling nahiwa ni Yui ang halimaw pero gumagalaw pa rin ito, kaya sumunod si Silica ng isang malakas na fireball. Laking gulat niya sa lakas ng magic na nagamit niya. Pagkatapos ng laban, ibinalik ni Yui ang sandata sa kanya. Ngunit bigla namang nahulog ang kanyang tapis, kinabahan at namula si Lloyd sa hiya. Pagbalik nila sa tent, tinuruan ni Lloyd ang party kung paano gamitin ang storage magic. Kita sa mukha ni Lloyd ang latay ng sampal, malamang galing kay Yui. Matapos matutunan ang storage magic, nilagay na nila lahat ng gamit dito para sa mas magaan na paglalakbay. Kinagabihan, nagkausap si Yui at Lloyd. Nagpasalamat si Yui sa kanya sa pagsali sa party. Tinanong ni Lloyd kung bakit niya gustong matapos ang misyon, Ibinahagi ni Yui na gusto niyang balikan ang bayan niya na inatake noon ng mga halimaw. Tahimik na pinatigil ni Lloyd si Yui at sinabing gisingin ang iba, may paparating na halimaw. Habang palihim silang umaalis, may naapakang sanga si Yui na dinig ito ng halimaw kaya hinabol sila. Wala na silang magawa kundi lumaban. Gamit ang support magic ni Lloyd, tinadtad ni Yui ang mga halimaw, kasunod ng fireball ni Silica, at pana para tapusin ang mga halimaw na mukhang gagamba. Matapos ang laban, humingi ng paumanhin si Lloyd sa pagbibigay niya ng mga utos. Ngunit sagot ng grupo, ayos lang daw yon, malaki ang naitulong niya sa kanila. Habang naglalakad sila sa masayang mood, napaisip si Lloyd kung saan patungo ang iba pang halimaw na mukhang gagamba. Pero tinawag siya ni Yui kaya naputol ang kanyang pag-iisip at nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay. Dating walang tiwala sa sarili, ngayon isa ng mahalagang white mage ng kanilang party si Lloyd ay patuloy na nagpapakita ng tapang at talino sa bawat laban. Sa mga halimaw, traps at misyon na haharapin pa nila, klaro ang isang bagay. Hindi lang basta support si Lloyd, isa siyang sandigan ng buong grupo. Kung nagustuhan mo ang video, i-like mo na yan at i-share sa kapwa mong anime fan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa mga susunod na Tagalog anime recaps. Comment mo rin kung gusto mo pa ng susunod na episode ng Scooped Up by an S-Ranked Adventurer. Salamat sa panonood, ka-recap! Hanggang sa susunod na adventure!